Oh bro, ito, protection training daw, protection dog. Ayun oh.
Quality.
Ha?
Quality.
Quality. Ayun ang uh, decoy, pumasok sa sasakyan. Ayun, di siya magkasya. Oh, yun. At ito yung uh, protection dog nila ng uh, Philippine Army. Yun oh. Boom! Lumipad yung aso. Hindi na gumamit ng pinto. Pumasok sa bintana. Yun, pinahiga sa lupa. Kinakaladkad.
So for, for information din, sirs, hindi kami nagtuturo ng out na command regarding sa attack dog namin dahil napapansin natin marami ng social media. So yung ating kalaban, kayang-kaya tayong i- i-counter kung makuman nila ng out yung ah, M W D natin. So sa M P D namin, hindi, nag, na, hindi kami nag-imprint ng out na command.
Okay, sinabi na rin sa inyo kung bakit walang out. Okay, may mga nagtatanong kasi sa amin, bakit daw yung mga aso namin, mahirap daw i-out.
Sir, volunteer, ah, hostage.
Eh sabi ko, secret. Pero ayun, sinabi na rin yung secret ngayon dito. Ayun. Hostage scenario. Ayan, wag lang sana mag-overshot.
So assuming siya, yung intruder is, uh, uh, may communicator dyan sa harapan, kino-communicate niya itong ano, uh, hostage taker.
Lakas ng aso nila.
So that's it, sir. Ma'am, yan yung, uh, sa attack namin. Thank you, sir.
Very good.